Habang tumatagal, ay papalinaw ng papalinaw ang Chris Newsome to Barangay Ginebra. Tila mas umuugong at nagiging matunog nga ang paglipat di umano ni Chris Newsome patungong Barangay Ginebra. Habang lumilipas ang mga araw, hindi naman na siguro nga lingid sa inyong kaalaman na noon pa ang mga rumor na ito, at tila interesado nga ang Ginebra na makuha ang serbisyo ni Chris Newsome para sa kanilang koponan. Tila imposible man sa ilan, pero kung iisipin para sa Barangay Ginebra, marami silang trade asset na maaring ay pang-alok at gamitin to offer for Chris Newsome. Nariyan ang tulad nila Nards Pinto, Von Pessumal, Sydney Anwar, at even ang tulad ni Stanley Pringle na nariyan sa mga trade options. Samantala, gusto nga ng Ginebra at ni Coach Tim Cone yung tipo ng laro ni Chris Newsome, at malaking halimbawa na nga lamang dyan, na palagi na ring nasa roster ng Gilas Pilipinas si Chris Newsome, at itong paparating na All-Star Weekend, e nasa Team Japeth Aguilar with Coach Tim Cone din itong si Chris Newsome. Patunay lamang na gusto at talagang nais ni Coach Tim ang nasabing manlalaro sa kanyang koponan. Kaya naman, para sa Ginebra, ay hindi rin malayo na ganoon din ang senaryo. Sa kabilang balita naman, matapos matrade ni Brandon Ganuelas Rosser to T N T Tropang Giga, ay ngayon naman, ang pagpasok ni Rey Nambatac sa Blackwater Bossing, ay hindi rin malayo na kalaunan ay mapupunta din siya papuntang M V P team, maari mauna muna papuntang Meralco Bolts, or N L E X at kalaunan ay mapunta naman sa T N T Tropang Giga. At eto pa nga, pag lalong makita ng katropa na talagang very capable itong si Rey Nambatac, at talagang very consistent siya, lalo na after his debut game with Bossing. With his twenty-seven points, five rebounds, ten assists, and a win. Kung tutuusin sa Rain or Shine pa man, talagang binibida na itong si Rey Nambatac, pero sa Bossing kasi mas siya ang prioridad sa opensa, lalo na, at hindi rin ganoon kadami ang legit scorer sa koponan, kaya sigurado na dito sa koponan na ito, siguradong siya ay mas magniningning, na kung saan kapag magpatuloy, ay siguradong tulad nila Bobby Ray Parks Junior noon, Brandon Ganuelas Rosser, at maraming pang iba, ay siguradong ang sitwasyon para kay Rey Nambatac ay hindi rin maiiba. Kapag kanyang mapatunayan, ay tiyak na kalaunan ay may tetrade din siya papuntang T N T Tropang Giga. Sa kabilang balita naman, ngayong buwan, Marso twenty-three at twenty-four ang nakatakdang twenty twenty-four P B A All-Star Weekend, at sa mga typical contest and tournaments dito, enarian pa rin naman ang kumbaga North versus South, pero yan ay magiging Team Japeth versus Team Barroca, nariyan pa rin ang three-point contest, at ang Skills Challenge, pero tila ang isang nawala sa All-Star Weekend na ito, ay ang Slam Dunk Contest. Well, ayon kay Commissioner Willie Marcial, ang mga manlalarong lalahok kasi sana or nasa listahan para sa Slam Dunk Contest ay panay injured.
Tulad ni reigning dunk champion, Dave Murrell, at marami pang iba. Kaya naman dahil dito, ay nagdesisyon na lamang din ang P B A, na wag na muna ituloy or kanselahin na muna in this year's All-Stars ang contest for Slam Dunk.